Um dia. Um santo. Bem-vindo ao canal que comemora os homens e mulheres que deixaram sua marca na história da Igreja ao longo dos tempos.
Ngayon, 13 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Martin I Papa. Kamusta? Si San Martin I ay isang papa ng Simbahang Katoliko Romano ng ika-7 siglo, ipinanganak sa Tuscany, Italia. Siya ay naging papa noong 649 at naglingkod hanggang sa kanyang kamatayan noong 655. Ang kanyang pontipikado ay nahaluan ng mga hamon at kontrobersya, lalo na sa mga teolohikal na pagtatalo ng panahon. Isa sa mga pangunahing ambag ni San Martin I sa kasaysayan ng simbahan ay ang kanyang pakikibaka laban sa monotelismo, isang doktrina na nagtuturo na si Kristo ay mayroon lamang isang kalooban na banal. Siya ay namuno sa Konsilyo ng Lateran noong 649, kung saan ang doktrinang ito ay pinarusahan bilang heresy. Ito ay humantong sa kanyang alitan sa Byzantine Emperor Constantine II na sumusuporta sa monotelismo. Si Martin I ay ipinakulong, ipinatapon, at sa huli pinahirapan dahil sa kanyang pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Narito ang isang dasal kay San Martin I. Makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Martin I, na may tapang na ipinagtanggol ang pananampalataya ng Katoliko laban sa mga teolohikal na hamon ng kanyang panahon. Bigyan mo kami ng biyaya na manatili sa aming sariling pananampalataya at tulungan kaming sundan ang kanyang halimbawa ng katapatan at tapang. San Martin Ferrari, ipanalangin mo kami sa Diyos. Idalangin mo ang pagkakaisa at kalinisan ng simbahan. Tulungan kaming labanan ang mga heresy at pag-aaksaya ng mga sumusubok sa aming pananampalataya at patotoo. And nagaya niya, maging tapat na tagapagpatotoo tayo ng walang hanggang katotohanan ng Ebanghelyo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Mapalad na Juan Lockwood, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.